Good.
All.
All 7. G!
8-7.
Sumuot lang naman ikaw.
9-7.
Score, hindi 0-7.
9-7, 9-7.
Pag-shoot pa, sala na yan. Ah! Salo pa rin eh.
0.
Zero. Ah, nakakachamba ho, nakakachamba.
Last. Kaya nababantayan pa.
Bantay.
Baba. Eh.
0-7. Oh, apat na shoot lang yan, pare.
Tatapusin pa yan. Baka makagawa pa ng highlights to.
0-8.
Hindi na titira, ari.
Oo.
Yan lang titira dyan.
Doon ka, sabi yan, masikip yan, masikip. Masikip, masikip.
Yan lang titira, ano. Para hindi na.
Doon ka, masikip, masikip.
0-8. Tatatlo na, coach, panalo na.
Ito pa ha. Oh, hindi titira, ari. Bigyan mo.
Okay, 0-9. Natalo pa nga yung 0.
Hindi na titira, ari ha.
Natalo pa nga ang 0.
Okay, good.
All 0.
Foul.
Wala naman nahingi.
Hingi ka ako.
Wala.
Madaya.
Oh, 0. <laughs> Natalo pa ang 0. <laughs>
Madaya.
Papaulin na lang.
Ibi mo. Wala pa jersey, wala pa jersey.
Ibigay.
Aray, ang gustong-gusto na rin ha.
Wala pa yan sa'yo.
Gay. Gay, wala yan. Si Putan, wala yan. Gay. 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 Haras. Gay, gay. Sumarap na yan. Woohoo! Yan. Woohoo! Woohoo! Gay, kaya mangyayari. Gay. Yan!
Hawi.
Wala, wala.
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 Wala, walang bowl.
Wala, wala.
Sadyang ngayon ay.
Wala.
Wala.
Wala. Protecting the ball. Just protecting the ball.
Pushing eh.
No, no, no.
Anong posing kayo?
Offensive! Offensive!
Hindi, wala. Eh, gila.
Oh, ibigay mo na.
Bigay na.
Wala, nagkakainitan na.
Kaya mo yan eh. 1 million tira, 1 milyon. Oh, yeah, wala na.
Up.
Hindi na may dribble yan.
Uy, swerte sa bola. Takbo, takbo, dikit. Ay, tumama. Naku, nakachamba. Gumanda pa po ang laban. All zero. Whoever gets 1 point wins the game. Nako, nako, dikit, dikit, baka makatira. Nako, natira yan si Kawapo, natira yan sa tres, natira yan. Natira yan, natira yan. Tira, tira.
Sa kamaw!
Gay, tira. Gay, tira.
Amen.
Ay, wala! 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 Wala!
Abel.
Pakita mo video, pakita mo.
Pakita ang video.
Wala!
Pakita ang video.
Wala, wala.
Ay, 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 ay.
O, challenge.
Okay.
Ay, ay.
Wala, wala.
Kanina ko pa binabantayan pa ako ito. Ito, pivot ko, binabantayan ko.
Ah.
Wala, oh. Oh, tapos yan ang ginalaw mo.
Up travel.
Ha? Oh, may, sige.
Ay, si ano, 5-6 naman. 4-6. 5-6.
Okay. Kanya, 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 kanya.
Adaya.
Yay.
Naiwan lang eh.
Yay.
Gay, gay, gay.
Ah, ano lang tayo? Sportsmanship game.
Okay.
Sports, sport. Tropa lang, tropa lang.
Alright.
Gumanda po ang laban, gumanda po ang laban.
CS ko.
Nice. Ganda po ang depensa ng kalaban. Maganda ang depensa ng kalaban. Nakaw, tumira ng tres. Nakaw! Na-rebound. Nakaw! Nanalo ang Team Pasirit.
Ay, coach, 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 sorry.